So, umurong ang pisot ni Bangag dito sa kanyang bago nga pag-interview dyan kay Taerna. Di ba? Kilala niyo si Taerna. Nakipagsabwatan yan dyan sa mga at sa taong gobyerno para gumawa ng peking address laban sa akin. So, paano pagtitiwalaan yung julul na to? Sinungaling, di ba? Maka-Diyos daw siya pero makademonyo. So ngayon, in-interview niya nga itong si Bangag. At anong sinasabi ni Bangag doon, mga kababayan? Na ayaw niya makipag-away kasi marami na daw siyang kaaway, da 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 da. Totoo, marami siyang kaaway. Milyon-milyong taong bayan. Sa ginawa niyang pambubudol, paggagago, panglulustay sa pera ng bayan, pag-alat ng 10 billion pesos doon sa kanyang alyansang pagpondo ng 10 billion, inamin naman nila yan, inamin ni Toby Tiangco yan, na pumondo ang gobyernong Bangag galing sa pera ninyo dun sa campaign nila. So ngayon, mga kababayan, etong si Bangag, gusto na daw makipagbati, di ba? Anong gusto niya? Makipagbati. So gusto niya ba makipagbati? Ah, mga kababayan, mga palangga, gusto niya ba makipagbati si Bangag? Dali lang ah. So ngayon, itong si Bangag na ito, ang nakakaloka, ang sabi ni Bangag, una, nagsasawa na ang Pilipino sa politika, sawang-sawa na sa politika. Sabi niya, ang mensahe sa amin lahat, hindi lang sa akin, kung hindi sa aming lahat. Alright, ito nga tayo. Sabi niya, tama na yung pamumulitika ninyo at kami naman ang asikasuhin niyo. Anong kadyutahan yan? Anong kabangagan yan? Sabi pa ni Bangag Jr., kaya mabuti o tapos na yung eleksyon. Tama na yung politika, tama na yung politika. Magtrabaho, gawin na natin lahat ang kailangan, di ba? At gusto daw niya, magkasundo na nga ba? Anong kadyutahan? Sino ang namumulitika? In the first place, jutang iniman, inames ka, jutang jininakang singhuter ka, sino ang namumulitika? Ano ka, nagpi-play victim? Isa kang oportunistang bangag. Bati-bati ka ngayon kasi natakot ka sa bloodbath. Kasi niliteral nyo yung bloodbath. Mga VOVO. Ano sabi niyo, sayang, sawang-sawa ng politika? Julul. Pag-upo na pag-upo mo pa lang, pinulitikan nyo na ang Pilipino. Bago ka pa umupo, inappoint mo na yung mga kawatan na katulad mong buwaka ng ina ka. Kung meron lang kulam ang bunganga ko, dead ball ka na sa bibig ko pa lang. Right? Tama na yung pamumulitika. Unang-una, sino ang namulitika sa Pangulong Duterte kay Inday Sara? Sinong namulitika sa mga kritiko mong hayop ka? Hindi ka pa natsugi, di ba? Malunod ka na sa pulburon. Sinong namulitika? Sino ang una pinulitika nyo ang Pangulong Duterte, pinasara nyo ang SMNI. Nalala nyo ang isyo na nagtanong lamang si Dr. Badoy at aka Eric patungkol sa 1.8 Was it billion na travel expenses ni Tambaloslos? Tapos inatake nyo na, buwaka ng inames nyong magpamilya, hindi pa kayo kunin ng lupang mga hinayupak kayo, kayo ang namulitika, pinakulong nyo ang mga kritiko ninyo, tinanggalan nyo ng prangkisa, kinulong nyo, niraid nyo ang KOJC, pinahirapan nyo, binastos nyo, binaboy nyo. Sinong namumulitika ngayong hayop ka? Tanginang to. Anong ginawa mo kay Pangulong Duterte? Pakidnap mo kay Pangulong Duterte, hindi ba pamumulitika yung ginayupak ka? Pag ako nabuisit sa'yo, reregaluhan kita ng isang barkong. Sabi niya, kung hindi, sabi niya, hindi lamang sa akin, kung hindi sa aming lahat. Ang kapal ng mukha ng hinayupak na to, matapos mo bago ka pa umupo, ikaw at ang asawa mo nakipagsabuatan kay Teddy Boy Locsin, kay Maria Lourdes Barcelon, yung mga masatandang hukluban na yan, pinulitikan nyo dahil kaibigan nyo si Francis Lloyd Tichua, pinakidnap nyo yung dalawang bata. O, tapos ngayon sasabihin mo, wag mamulitika, magbati-bati na, matapos mong tamnan ng kaso, matapos yung Shoko, Sabina, yung 40 vloggers or maybe more than that. Kasama ako doon. Pero syempre, yung mga ano na yan, mga supina na yan, yung mga warrant of arrest na yan, ipapadala nila yan doon sa peking address na ginawa nila. Sino ang namumulitika? Talagang dadami ang kaaway mong hinayupak kayo. Why? Lalo na ngayon sa dayaan sa eleksyon. At ikaw, bangag. Okay? Ito ha, may nakikinig ba dito? May nakikinig ba dito nakaalyado, nakateam ni Inday Sara? Makinig kayo. Okay. Antayin nyo, may darating sa inyo na ebidensya. Pwede nyong magamit sa impeachment ni Bangag. Okay, yan ha, bago yan. Fresh na fresh. Ikaw, bangag. Bangag. Kaya ka ganyan, natatakot ka o baka natunugan mo. Okay? Parating na ang recording. Alam nyo mga kababayan, hindi na muna natin i-ano ngayon, may mention. Mayroon, maliban sa mga ginawa mo, ninyo ng pamilya mo, nag-traidor ka sa bayan. Yung in-expose ni Attorney Glenn Chong na merong foreign intervention, may pandaraya si Liza Tanas, yung in-expose ko nung nandun ako May 9, nag-live ako, na may mga foreigner doon noong May 9 election of 2022. At ang hawak kong ebidensya na hindi pa natin pwedeng ipakita ngayon, eto ang maglulubog sa'yo. Utang, jutang ginemes ka.
At siyempre, bago tayo magtapos, nais kong pasalamatan kayong lahat sa walang sawa niyong suporta sa lahat ng ating mga solid na subscriber. Ayan, mega mega love shout out po sa inyong lahat. At sana nag-enjoy kayo. Naging mapagmatyag at maging matalino tayo sa mga nangyayari sa ating bayan. At hanggang dito na lang, maraming maraming salamat po. God bless us all.